Ayan, good morning, good morning mga kababayan. Another day, another work naman po tayo do ngayon dito sa bahay ng magkakapatid. Ayan, pangalawang araw namin ngayon mga kababayan. Sana po ay makahukay kami ng marami ngayon. Dahil mahirap talaga maghukay dito mga kababayan. Napakaraming bato at nakalag, nap, napakalagkit pa ng lupa kasi dati daw basakan po ito. Tapos tinaniman ng mga mangga, mga niyog, at hindi na ginawang palayan. Wala pa yung kasama natin. Ako lang nauna dito kasi nakasakay po ako sa mga kaibigan ko, yung kababata ko dati, na dito din sila dadaan kasi ano sila nag nanggarab, manggarab ug humay. Ayan, kung ano yan, nag-harvest po ng palay na gamit yung garab. Yung ano tawag doon sa Tagalog, comment nyo na lang po yung anong tawag nyo dyan sa ano, yung parang ano mga kababayan, yung matalim na garab, yung may mga ngipin-ngipin na maliliit. Yun ang ginagamit pang putol ng puno ng palay. At nandun sila sa baba. At nakasakay po ako mga kababayan galing doon sa amin kasi ano yun, mga kung lalakarin nasa mga ten minutes yata, ten minutes or fifteen nung mabagal kang maglakad, nasa mga fifteen minutes siguro. Ayan. At nandito na pala yung buhangin kasi kahapon yung bato lang po, ngayon meron na. Yung buhangin mga kababayan, o yung kursan. At napakaganda mga kababayan kasi buhay na buhay. Yung walang mga halong mga parang panas-panas mga kababayan, ah, napakatibay po ng buhangin po dito sa amin. Yan. Ang ganda po na klase na buhangin po yan. Gamitin pala natin na kabilya o deform bar sa mga poste is sixteen millimeters mga kababayan. sixteen millimeters ha. At ang anilyo natin gagamitin is ten millimeters. At ang mga bakal na ginagamit natin mga kababayan ay standard po ito. Hindi po ito substandard. Half concrete lang po ito mga kababayan. sixteen millimeters pa rin ang ginagamit ko para sa poste, para matibay. Matibay po siya. At yung ginagamit natin na mga bakal sa mga trusses natin is tubular two by three. Tapos yung pagkabitan ng yero, yung tawag natin na purlins ay square tube two by two. Ayan, ito po. At makapal po ito mga kabay-, mga kababayan. Ayan. Yan, sukat ng ating bahay. Yun po yung binigay na plano, seven meters by seven meters. At may tatlong kwarto po mga kababayan. Ayan. At yung kasama natin si Nonoy, nag-umpisa na po. At napakahirap maghukay dito. Yan o. Mabuti at ano dito ngayon mga kababayan. Ah, dito na area ay hindi matatamaan ng init kasi maraming mga puno. Yan po, maba ang babaw pa pero ang dami ng mga bato. Yan mga kababayan, no, kung gaano ka hirap, kung gaano ka maraming bato yung bara, oh. Yan, oh. Oh. Ganyan talaga daw dito. Sabi ng mga yan, kasi yung mga bahay na yan is bago lang po yan. Lahat po sila naghuhukay dyan. Talagang bato din yung na-encounter nila mga kababayan. Tulad din dito, daming bato. Ayan, magandang tanghali mga kababayan. Uh, pangalawang araw namin dito sa mga kapatid ngayon. At naghuhukay pa rin. Tulad ng kahapon. At napakatigas ng hinuhukay namin mga kababayan. Ayan. Pakita natin yung hinuhukay para po sa ating uh, sa ating pundasyon. Ayan.
Pangit lang.
At tatlo lang po kami mga kababayan. Ayan po si Cesar at si Nonoy. Si Cesar yung taga
Ay.
Hi, na hi sir.
Ay. Shout out kay Sir ah, Sir Paul.
Oh, Sir Paul Pugong Byahero.
Pugong Byahero.
Oh, ayan. Mga isa po ito sa mga fans ng Pugong Byahero na nag-aabang ng mga upload na video ni Sir Paul. Ito po yung mga kasama natin mga kababayan at kabarangay, kabarangay ko po sila lahat. Silang dalawa at kakilala natin simula nung una pa bago po ako umalis dito. Ayan mga kababayan, no, tingnan natin yung hinuhukay namin na paglalagyan natin ng pundasyon, yung steel matting natin at yung poste. Ito po, ito po kalaki mga kababayan. Ang sukat po nito is one meter by one meter. At ang lalim po mga kababayan is one meter din ang lalim. Kahit half concrete lang po ito mga kababayan, um, Matibay po yung pundasyon natin. Dahil nga po dito sa lugar namin, ayan, malakas po ang lindol dito mga kababayan. Kaya kahit half concrete lang po yung ginawa natin dito, kailangan pa rin natin ng matibay na pundasyon. Ayan, yan lang po ang nakaya namin mga kababayan, no? Kahapon, umpisan to yung isa. Tapos doon, may isa doon natapos na. At dyan, sa gitna, natapos na din dito. Yan lang po yung nakaya namin ngayon. Pero mas maaga pa ngayon mga kababayan, baka matapos tong butas na ito, baka madagdagan pa.
Dagdagan pa.
Ayan. At ito po yung anong tawag nun, yung temperatura namin mga kababayan. Talagang napakainit po dito sa aming lugar kapag summer season. Summer season man ron sa amin mga kababayan. Summer no, sir no?
Summer season ah.
Oo.
Then week ah ah holiday ma one.
Ayan, napakainit talaga mga kababayan pag ganitong buwan. Ah, simula January, February, March hanggang April. Ito po yun, talagang napakainit dito po sa aming lugar mga kababayan. Iba talaga doon sa tinitirahan ko ngayon sa Paquibato. Napakalamig doon kasi nandun tayo sa bulubundukin. Dito ang layo ng bundok dito mga kababayan, napakalayo. Malapad po ang area ng Barangay Bangkal. Napakalapad. Palayan kasi dito ang pangunahing produkto at mga mangga. Ang tawag namin dito is mangga Cebu, yung matamis pag nahinog. Yan o, yung uh, mga mangga na yan. Mangga Cebu po yan. Iwan ko lang po sa inyong lugar kung anong tawag sa ganitong mangga. Ayan. Yan po si Nonoy, yung taga... Shout out, Noy.
Shout out.
Shout out.
Simple.
Sa'yo, tinod pangalan ni mo, Noy?
Phil.
Ha?
Si Phil.
Pero?
Phil.
Pil?
E P L.
P L?
E
P L.
Ha?
E P L.
E P L?
E P L.
Disuda po na yung pangalan ni mo, Noy.
Tulor na mo. E P L.
E P L, Kalunsag.
Puro puro kuan mga abbreviation.
Mm. Ayan, yan po yung mga kasama natin dito sa paggawa ng bahay ng magkakapatid.
E P L.
Ayan. Napakahirap mga kababayan. Napakahirap talaga dahil napaka maraming bato at napakatigas po ng lupa dito. Ayan oh. At yung mga nahukay.
Talagang napakatigas. Maraming mga bato na maliliit. Kunti lang po yung ano, lupa. Yung lupa, ano kasi parang ano, kalahati yung lupa, kalahati, kalahati rin din yung bato. Yan. Kasimulan to pagkatapos ng tanghalian. Ito po ang sinimulan nila na mag na hinukay. Ayan lang po yung ano mga kababayan, no. Talagang napakahirap, lalo na yung septic tank dito. Talagang mas matagal natin gawin. Ayan po mga kababayan, pakita natin yung lalim ng ating ginawang hukay. Ayan. Ayan po mga kababayan. Ito po yung lalim at yung square ay one meter po yan. Galing doon dito. Square po yan, kwadrado. Ang magiging pundasyon natin mga kababayan, kahit po half concrete, ay talagang napakalalim ng ating pundasyon. Dahil kinuha natin yung napakatigas na lupa. Ayan mga kababayan, pauwi na po ako sa bahay. Kung saan yung bahay namin, yung pinuntahan nila Sir Paul. Ayan. Ayan, kita nyo mga kababayan, no? Alas kwatro beinte na po dito ngayon. At napakainit pa. Ayan, talagang napakainit dito mga kababayan sa amin. Lalo na pag ganitong buwan. Dahil yung ngayong buwan na Marso, dun po yung mga buwan na mag-aani ng palay dito. Ayan, ito malapit na po. Yung nakaraan, yung ilang araw lang po ako dumaan dito, ayan. Medyo green pa siya nung pagdaan ko dito ngayon, ayan po. Madilaw-dilaw na, malapit na po yan. Ibig sabihin yan, malapit na po ang anihan yan. Ayan. Ito po yung ginawa ko. Umaga, baklay. Pagkahapon, baklay din. Pauwi sa amin, mga kababayan. At dito po ako lagi dumaan kasi ito po yung shortcut na daanan patungo sa amin dito sa may mga dragon fruit, dragon fruit farm. Ayan po yung lugar namin mga kababayan. At sa nakikita sa video na sa video ko, ayan, parang namamasyal na din kayo dito sa lugar ko. Ayan. Parang nakarating na din kayo dito mga kababayan sa panonood nyo ng mga video natin. Ayan.
Ito mga kababayan, na pakikita ko sa inyo yung bahay dati na natamaan ng lindol at nagiba at ngayon ay nirenovate na at ginawang half na lang. Ayan mga kababayan, oh. Dati yan, ano yan, half concrete yan dati, ah, full concrete yan dati. Tapos nagiba. Ayan, kakilala ko po ang may-ari ng bahay na yan. Tiyuhin ni Peter Paul. Mga kababayan, yun, nagiba din yun sa lindol, yung bahay na iyon. Ayun, half cladding, half concrete na lang yung ginawa. Ayan. At <coughs> malapit na po ako sa bahay namin.